Welcome back sa ating channel, mga kaibigan, at kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell para updated ka sa mga bago nating video. Katatapos lang ng laban ni Murodjon Akhmadaliev, mga kaibigan. As usual, as expected, mga kaibigan. Panalo via technical knockout. Tinapunan na ng puting towel ng kanyang corner, mga kaibigan, si Castillo, dahil lamog na lamog ito, mga kaibigan. Well, round five, na knockdown itong si Castillo via body shot. At saka sa round eight, yun na mga kaibigan. Tinapos na ng corner ang laban. Well, marami ang nagsasabi na hilaw pa daw or hindi kakayanin ni Murodjon Akhmadaliev base sa kanyang performance sa kanilang laban ni Castillo. Hindi niya pa kakayanin si Naoya Inoue, mga kaibigan. Well, ganon talaga ang boxing, mga kapatid. Maraming akala natin, pero mayroon ding upset, mga kaibigan. Malay natin, matsambahan si Naoya Inoue, mga kaibigan. Well, hindi naman papayag si Murodjon, mga kaibigan. Si Akhmadaliev ay uhaw na uhaw maging undisputed. Kukunin ang title kay Naoya Inoue. Well, September ang ugong-ugong na magiging laban nilang dalawa, mga kaibigan. Probably Riyadh season ito, mga kapatid. Abang-abangan natin yan, ang laban na yan. Dahil ang nag-iisang tatalo kay Naoya Inoue ay wala pa talagang chance na makalaban ito. Wala pa talagang chance ang angas ng Pinas, mga kaibigan. So, dito tayo kay Akhmadaliev dahil ito ang malamang sa malamang na matutuloy, mga kaibigan. Well, see you on our next video. Thank you so much for watching and don't forget to subscribe on our channel. Bye-bye.